Hello, hello guys! Welcome to Master Ipong TV at nagba-vlog na tayo ngayon sa sementeryo. At nandito po tayo ngayon sa aming po sementeryo dito sa Sagrada Familia Memorial Park. So ito po ang harapan ng aming pong Memorial Park. Tayo po ay nagmamotor ngayon. So, ayan na po, oh. Sagrada Familia Memorial Park tayo. Po, pasok po tayo. At sa kalagayan po ng mga sementeryo ngayon. Ayan po. So, andito po tayo ngayon sa sementeryo ng Sagrada Familia Memorial Park. Ayan po ang chapel ng Sagrada Familia. Pagpasok niyo po dito, ayan po, kita-kita niyo. Mga flags, flags. Po. Oh, marami na po naglilinis. Marami na pong mga nagpupunta-punta ngayon at dumadalaw sa mga sementeryo. Kita-kita niyo po na medyo naglilinis-linis na po yung mga kasama natin, mga kababayan natin dito sa sementeryo. Po. Po, doon po yung mga puntod-puntod at mga tents na inilalagay-lagay. Nililinis na po nila yan unti-unti. Ayan po. So, diretso po tayo. Welcome to Master Ipong TV. At tayo po ay nandito sa Sagrada Familia Memorial Park. Ayan. Mga dumadalaw-dalaw na po sa mga musileo, sa mga puntod. Ayan. Lilinis-linis na. Mga caretakers po dito, naglilinis-linis na. Oo. Dito tayo dito. Marami na po mga naglilinis-linis dito. Mga dumadalaw-dalaw. Ito po yung musileo. Musileo sides. Ayan, mga nagpupunta na po dito unti-unti para hindi na sila makasabay sa mga tao sa panahon ng Undas. Marami na po. Marami na po nagpupunta rito. Dumadalaw-dalaw. Ano. Dalaw-dalaw po sila dyan sa mga puntod, sa mga nicho ng kanilang mga mahal sa buhay na yumao na.
Yung mga dumadalaw-dalaw, naglilinis-linis na rin. Po yung mga iba. So, yan po. So, ayan, ano, marami na pong nagpupunta dito sa mga sementeryo po natin. At nag-aayos-ayos na po at nagpe-prepare at naglilinis-linis sa mga puntod ng mga yumao. Ayan. Ayan po tayo. At mamaya po, ikutin naman natin yung kabilang side sa Old Cemetery, Cabanatuan Old Cemetery. So ito po kasi ay private po ito na sementeryo, no, dito sa Sagrada. Yung mga puntod. Ito po ang Master Ipong TV sa Sagrada Familia Memorial Park, dito po sa Cabanatuan. Iikot po tayo sa mga sementeryo at malapit na po ang Undas 2024. Ayan. So sana po napanood nyo na po yung Halloween special natin sa Master Ipong TV na tayo po ay bumisita sa mga sementeryo sa gabi. Sana po napanood nyo na po yung Halloween special natin sa Master Ipong TV YouTube channel. Yan. So, at sa panahon po ng Undas, sa mga ganito pong panahon, lagi po natin aalalahanin yung mga kapatid nating yumao, no? Lagi po nating titingnan, dadalawin yung pong mga kapatid natin na pumanaw na. Kasi syempre sa mga ganitong panahon lang natin sila naaalala. No, yung mga puntod nila, nililinis-linis natin. Yung iba po ay ayan, nagpupunta na ngayon. Ayan, yung mga iba na dumadalaw-dalaw na po dito sa sementeryo. At ayan, no, naglilinis. Usually, ganyan po ang mga kaganapan na po dito. So, dito po, dadalawin natin si Lolo, ano? At yung iba po ay talaga pong nililinis mga puntod. Ayan. Kakabit na po ng mga tents. Ayan. Po tayo.
So, naglilinis na po sila dito. Ayan na po. Andito po tayo sa Sagrada Familia Memorial Park. At titingnan po natin yung mga kaganapan po dito sa sementeryo. At yun nga, sabi ko nga kanina, dapat po lagi nating tinitingnan, nililinis yung mga puntod ng ating mga yumao. So, yun po. Madalaw-dalaw na sila dito, nagpipintura, nagwawalis, naglilinis sa mga sementeryo. Ayan. So, dito po yung sa amin. Ayan o. Linis-linis na sila. Oo, nililinis naman ng mga caretakers po natin yung ang puntod ng mga yumaong ating mahal. Yun po. Si Ateng, si Lolo, yung nagpalaki sa akin. Eternal rest grant unto them, O Lord, and let your perpetual light shine upon them. May they rest in peace. Amen. The souls of the faithful departed to the mercy of God, rest in peace. Amen. Ayan na po. Yung mga puntod ng ating mga mahal sa buhay dito na nakahimlay. So, ayan po. Andito po tayo ngayon sa puntod. Ayan o. At dinadalaw na po natin sila. Mga yumaong ating mahal. Ayan. Marami na po nakalibing dito sa Sagrada Familia Memorial Park, no? At nagkakabit na po ng mga tents. Katulad po no, na kinakabit na po nila yung mga tent, inaayos na po nila yung mga lugar. Diba? Kasi ito yung panahon ng reunion. Ano, naayos-ayos na nila yan. Panahon ng sama-samang pagdarasal at pag-alaala sa mga yumao nating mga kapatid. Yan. So, live na live tayo sa Master Ipong TV. Dito po sa Sagrada Familia Memorial Park.
Ay, ng tao dito sa sementeryo. <laughs> So, ayan, nandito po tayo sa Old Cemetery, sa Master Ipong TV. Po tayo dito. At yun. Ano po natin mga kaganapan dito. Naglilinis na po. Naglilinis na po sila dito ng mga puntod. Yun po, oh. Linis po dito. Puntod. Oo, mga puntod. Nawala na po yung perigola doon. Dati-dati po may perigola doon. Eh, nasira na po yung atip. Kaya tinanggal na. Bumigay na po yung perigola. So tayo ngayon sa Master Ipong TV, live na tayo dito sa Old Cemetery. Dumadalaw po tayo sa mga yumaong ating mahal. Marami na po mga naglilinis-linis dito po ng mga puntod. Linis-linis po sila dito. Dito po yung mga pinsan ko eh, nakalibing po dito. So, po sa gawin na to. Yan. Mga puntod-puntod. Linis-linis. Uy! Ano, dito pala kayo, naglilinis na kayo, ah. Ayan, sira na yung perigola pala eh. Inalis na ang ating <laughs> Linis-linis na po dito. Linis, linis. Hey!
What's up?
Shout out.
Yo.
<laughs> Live na live tayo sa Master Ipong TV. God bless po sa ating lahat.
Kopya.